Nang tumigil ang kotse ay agad kaming bumaba. Nakita naman kami ng isang katiwala nila Mama dito na si Aling Edith. Lara, iha! Bakit hindi ka man lang nagsabi na uuwi ka ngayon? Bungad na tanong agad nito sa akin. Sorry ate, biglaan lang kasi talaga ang aking pag-uwi at gusto ko lamang na sorpresahin si Mama at Daddy. Sagot ko dito. Napatingin naman ito sa aking likuran nang makita nito ang dalawa na bitbit ang mga gamit namin. Lumingon din ako sa kanila at napahawak na lamang ako sa aking noo dahil parang tangang dalawang ito na tig-isang hawakan ba naman ang aking bag. Kaya ang ending nito, malamang kung hindi mga branded ang mga nabibili ko ay gutay-gutay na ito sa dalawang ito na parang mga bata talaga. Pati ba naman ang aking bag pag-aagawan pa nila kung sinong magdadala? Wow naman, iha! Ang gwapong nilalang naman ang mga kasama mo. Sino sa kanilang boyfriend mo? Tanong pa sa akin ni Ate Edith na tila natutuwa pa sa kakulitan ng dalawang ito. Naku ate, wala po. Mga kaibigan ko lamang po sila. Sagot ko naman dito na umiiwas sa mga itatanong nito sa akin tungkol sa dalawang ito. Nang makalapit ang mga ito sa akin ay sabay pa talaga nilang ibinigay sa akin ang bag. Marie, Misungit, nandito na ang bag mo. Sabay pa nilang sabi na nagkatinginan pang mga ito. Pwede ba, huwag mo kong gayahin at ang aking mga sasabihin pa. Inis na sabi ni Mark kay Chef na parang bata na nagbabantay sa simpleng sinabi nila na nagkasabay ay mukhang magbabangayan na naman ang dalawang ito. Pwede ba, kayong dalawa'y tumigil. Kung hindi kayo susunod ay umpisahan nyo na ngayon na bumalik sa Manila. Inis na sabi ko din sa kanila na medyo mataas na tono ng aking boses. Edith, anong nangyayari dyan? Boses mula sa loob ng rest house namin at boses yun ni Mama na mukhang palabas na dito. Umayos kayong dalawa, nandiyan na si Mama. Wika ko pa sa dalawang ito. Ma'am, nandito po si Ma'am Lara. Pasigaw na sabi dito ni Ate Edith at mga ilang minuto lamang ay nakalabas na ito mula sa loob. Anak! Tawag agad nito sa akin. Bakit hindi ka man lang tumawag o nag-text man lang sa akin na uuwi ka pala? Dugtong pa na tanong nito. Kasi naman ma, gusto ko lang naman pong sorpresahin kayong dalawa ni Dad. Nakangiting sagot ko dito. Napansin naman ito pagkatapos akong yakapin ng mga kasama ko. Anak, mga boyfriend mo ba sila? Tanong nito sa akin ng seryoso. Mama naman, sagot ko dito. Sino ba sila at bakit tila pagkagagwapong nilalang naman ang mga kasama mo? Sabi pa nitong muli. Parang mga bubuyog sina Ate Edith at si Mama na ngayon ay nagbubulungan sa dalawang ito. Grabe naman kasi itong nanay ko. Sa sobrang excited na magkaroon ako ng boyfriend, lahat ng makikita nitong kasama ko ay inaakala nitong aking boyfriend. Mga kaibigan ko lang po sila, Ma. Sagot ko dito.
Hi, Mommy! Sabi ni Mark na feel na feel ang pagtawag kay Mama ng Mommy. Ako po pala si Marco, ang magiging manugang niyo po soon. Pakilala nito ng nakangiti kay Mama. Welcome to the family, iho. Wika naman ni Mama dito na tuwang-tuwa pa sa sinabi ng lalaking ito sa kanya. Nang tumingin sa akin si Mark ay pinandidilatan ko lamang ito ng mata. Ang sarap kaltukan nito ngayon sa ulo sa mga pinagsasabi nito kay Mama. Si Chef naman ay lumapit din. Good evening, madam. Sabi ni Chef dito ng napaka-formal. Ako naman po si Julian, ang magbibigay ng mga apo sa inyo. Sabi naman nito, ang akala ko'y mas matino ang pagpapakilala. Mga manliligaw po kami ng anak ninyo, madam. Dugtong pa nito. Si mama naman ay nakangiti na tumingin sa akin, na tila ba masayang masaya ito sa sinabi ng dalawang ito sa kanya. Ganun ba, mga iho? Ngayon pa lamang ay welcome na welcome na kayo sa bahay namin. At kung sino man sa inyong sagutin ng aking anak ay ituturing ko na parang tunay kong anak. Sabi ni mama sa dalawang ito. Narinig mo yon? Welcome daw ako sa pamilyang ito. Kaya maaari ka nang umuwi, Mr. Kusinero. Dinig kong pabulong na sabi ni Mark kay Chef na sumama naman ang tingin sa kanya. Tayong dalawang welcome. At saka ikaw ang umalis kung gusto mo. Sabi naman ni Chef dito. Ang mabuti pa, Edith, ay ipagluto mo ang mga bata nang makakain muna sila bago magpahinga. Utos ni Mama kay Ate Edith na ngayon ay nagpunta na sa kusina. Tiyak na matutuwa ang daddy mo bukas kapag nalaman na niyang umuwi ka pala, anak. Sabi ni Mama sa akin. Boys, ipasok niyo na ang inyong mga dala. Nang sa gayon ay makapagpahinga din muna kayo sandali bago kumain. Alam kong malayong naging biyahe niyo. Wika ni Mama sa dalawa na nang aming lingunin ay ang sama ng tingin sa isa't isa. Boys, pasok na tayo. Muling sabi ko para makuha namin ang atensyon ng dalawang ito. Napatingin naman ang dalawang ito at sumunod na sa amin. Sana lamang ay maging maayos ang Holy Week ko dito kila Mama. Pero kung ang dalawang ito ang aking makakasama, mukhang puro konsumisyon ang makukuha ko. Nang makapasok kami, napalingon naman ako sa dalawa na nag-uunahan ng mga ito na makapasok sa loob ng pinto. Kahit malaki ang aming pinto ay hindi sila magkakasya ditong dalawa. Sa lalaking tao ba naman nila? Pwede ba guys, na magpaubaya sa inyong isa? Pakiusap ko sa dalawa. Hindi, hindi. Sabay na sabi naman ng mga ito. Hinding-hindi kita ipapaubaya sa isang to, Miss Sungit. Saad pa ni Mark. Lalo naman ako. Hindi ko maaatim na ipaubaya ka sa isang ito, Marie. Naiinis na sagot naman dito ni Chef. Si Mama naman ay nangingiti pa habang nakatingin sa dalawa na gusto ko ng pag-umpugin ng mga ulo.
Grabe anak, ang haba naman ng hair talaga. Manang-mana sa mama. Sabi pa nito sa akin. Ma, hoy kayong dalawa, tumigil na kayong dalawa dyan at pumasok na ng maayos dito sa loob. Mataray na sabi ko sa kanila. Unang gabi pa lamang namin dito ay ganito na sila. Ano pa kaya sa mga susunod na araw? Iniwan na namin ang dalawa, bahala silang dalawa dyan. Inilibot ko ang aking paningin sa loob ng rest house at tila may nagbago dito. Chapter 27. Nang makakain kami, kanya-kanya na din muna dahil mga pagod na sa maghapon na biyahe. Ang dalawang pasaway ay ipinahatid ko na lamang muna kay Ate Edith sa mga magiging kwarto nila dito. Ako naman ay pumasok na din sa aking kwarto matapos makipagkwentuhan sandali kay Mama. Nang makapasok sa aking kwarto ay ganoon pa din ito. Ang kinatatayuan kasi ng aming rest house ngayon ay ang dati din namin na bahay dito na isang maliit na kubo lamang. Ang mga gamit ko dito ay nakatabi lahat. Maging ang aking mga gamit noon sa pag-aaral ay dito ko itinatabi. Simula nang maayos na ni Dad ang titulo nito at ngayon ay nakapangalan na ito kay Mama. May kinuha akong box sa ilalim nito. At dito kasi lahat nakalagay ang mga bagay na importante sa akin. Mga alaala ni Mark noon sa akin, na imbis na sunugin ko ay aking itinago lamang. Ewan ko ba kung bakit aking itinatago pang mga ito. Kung tutuusin ay dapat wala ng mga halaga sa akin ang lahat ng ito. Kinuha ko ang isang bulaklak na ibinigay nito sa akin. Isang white rose na inilagay ko sa aking notebook. Inamoy ko ito at aking ipinagtataka ay bakit tila walang magbago sa amoy nito. Naalala ko pang mga sandali na yon na halos araw-araw na lamang kami nitong magkasama. Ang masasayang araw namin noon na pawang mga kasinungalingan lang naman pala. Hindi ko namalayan na tumutulo na pala ang aking mga luha at pinahid ko agad ito. Huwag kang maging tanga muli, Lara Marie Batumbakal Wilson. Isang beses ka na niyang ginawang laruan. Hindi malabong kapag pinapasok mo siyang muli sa buhay mo, ay maulit lamang ang sakit na ipinaranas niya sa'yo noon. Kausap ko sa sarili ko. Muli ko na lamang na ibinalik ang mga ito sa lagayan at inilagay sa ilalim ng aking kama. Nahiga na ako at pinilit na lamang na makatulog. Kinabukasan ay nagtataka ako kung bakit tila lumaki ata ang aking sandalan na unan na isang hotdog pillow. Kinapakapa ko pa ito at habang tumatagal na aking kinakapa ito, ay tila iba naman ang aking nahahawakan. May balahibo na. Kaya naman iminulat ko ng aking mata at isang kwapong nilalang ang tumambad sa akin habang titig na titig ito sa akin. Napasigaw ako ng malakas dahilan para mahulog ang isang ito na nakatabi ngayon sa aking kama. Aray, ano ba sungit? Huwag ka naman sumigaw ng ganyan. Ang sakit sa tenga eh. Sabi nito na pinipilit ng tumayo. Tiningnan ko naman ang aking sarili at nakahinga ko ng maluwag nang makita kong nakasuot pa din naman ang aking damit pantulog. Kaya nakakasiguro akong walang nangyari sa amin ng isang to.
Anong ginagawa mo kasi dito sa kwarto ko na ulupong ka? Inis na tanong ko dito. Pinapatawag ka kasi sa akin ni Mama dahil mamaya daw ay mag-aalmusal na. Kaya lang eh, nagpunta ako dito, tulog ka pa. Kaya naman tinabihan na lamang kita. Nakangiting sagot pa nito sa akin na ang sarap-sarap hambalusin ng lahat ng mahahawakan ko ngayon dito. Paano kang makakapasok dito? Nakalak ang pinto ng aking kwarto. Tanong ko pa ulit. Alam mo, Mr. Reporter Sungit, kalma ka muna. Dahil kanina habang pinagmamasdan kita dyan na natutulog ka, ay tila ba isa kang anghel. Pero ngayon nagising ka na, ay para ka ng dragon na bubuga ng apoy dyan. Wika pa nito sa akin. At saka kung tinatanong mo kung paano ko nakapasok ay dahil ibinigay sa akin ni Mamang susi ng kwarto. Dahil alam niya daw na para kang mantika matulog. Tumayo naman ito, hawak pa din ang kanyang pang-upo na tumama ata sa sahig nang mahulog siya kanina. Kung makatili ka naman dyan, Sungit, baka isipin nila mama na baka kung ano nang ginagawa ko sa'yo. Saad pa nito. Sino ba naman ang hindi titili kung natulog akong mag-isa at paggising ko ay isang manyak na kagaya mo ng aking katabi? Inis na sabi ko sa kanya. Grabe naman sa manyak. Pero sige, papayag akong tawagin mo na manyak. Basta't pinapangako ko sa'yo na ikaw lamang ang babaeng huling mamanyakin ko. At kampante niya lang talagang nasasabi ang mga yon. Hoy, huwag mong matawag-tawag na mama si mama ha? Inis na sabi ko pa dito. Bakit naman hindi pwede? Eh, yun din naman ang aking itatawag sa kanya kapag kinasal na tayong dalawa. Wow, Mr. Ferrer! Saan mo nakukuha ang kapal ng mukha na sabihin sa akin na ikakasal tayo? Ni hindi ka pa nga sigurado kung sasagutin ba kita. Tsaka alam mo din na wala naman akong permiso sa'yo na ligawan ako. Ikaw lamang ang nagsabi niyan. Nagkibit ako ng aking braso at nakataas ang kilay na nakatingin dito. Basta magiging akin ka. Sagot nito, nalalapitan na sana ako nang umiwas ako dito. Huwag kang makalapit-lapit sa akin, Mr. Ferrer, kundi... Nabitin ang aking sasabihin. Nang mabilis pa sa 4:00 ay hawak na nito ang aking bewang. Kundi ano? Nanunudyo na tanong pa nito sa akin. Sisigaw, hindi ko na natapos ang aking sasabihin nang bigla na lamang ay sakop na nito ang aking labi. Pinipilit kong kumawala mula dito, pero kahit anong aking gawin, ay wala akong lakas para maitulak ito ng tuluyan. Nalulunod na din ako sa ginagawa nitong paghalik sa akin. Kaya kung kanina'y nanlalaban pa ako, ngayon ay hinahayaan ko na lamang ito. Pero akala nito'y tinutugon ko ng kanyang halik. Kaya naman naging kampante na ito na hindi na ako manlalaban pa. Medyo lumuwag ng pagkakahawak nito sa akin. Kaya naman naigalaw ko ng aking mga binti at agad kong tinuhod ito.
Aray! Sabay hawak nito sa kanyang gitnang parte. Tatalon-talon pa ito ngayon sa aking harapan. Yan ang nararapat sa'yo. Bastos! Sabi ko sabay bukas na ng pinto ng kwarto para lumabas. Misungit! Bumalik ka dito! Sigaw pa nito bago ko tuluyan na makalabas. Nang makalabas ako'y pupunta na din pala sa aking kwarto si Mama na mukhang galing pa ito sa pagluluto. Anak, anong meron? Na tila kanina pa ako nakakarinig ng sigawan sa kwarto mo. Tanong nito agad sa akin. Wala yun, Ma. Nagulat lamang kasi ako kanina at ang akala ko kung sino ang nasa aking kwarto. At alam mo na, kasalanan mo yun, Ma. Sagot ko sa tanong nito sa akin. Si Marco ba, iha? Inutusan ko kasi siya kanina na gisingin na kayong dalawa ni Yani para naman makalanghap kayo ng pang-umagang hangin na alam mo naman na masarap sa pakiramdam, iha, at makakain na din kayo ng agahan dahil nakapagluto na ako. Manaman, pwede naman na sa susunod ay kay Ate Edith mo na lang ako ipagising. Nakasimangot ako para kasing sa sobrang excited nitong magka-boyfriend ako ay okay lang dito na kahit lalaki pa si Mark ay makakapasok ito sa aking kwarto kahit wala ang pahintulot ko. Chapter 28. Nang makababa kami ni Mama ay nandoon na din pala si Dad na kausap ngayon si Chef Yani na tila ba nagkakasundo ang mga ito. Dad! Tawag ko dito at agad na lumapit dito para magmano na nakaugalian na namin dito, sabay yakap na din dito ng mahigpit. Namiss ko din ito ng sobra. Minsan nga'y nasasabihan na ako ni Mama na napaka-daddy's girl ko na. Kahit aking hindi naman nakagisnan ito nung bata pa ako, ay mabilis din naman na napamahal ako dito. Napakabuti kasi nitong ama sa akin. At hindi din naman ito ginustong mawalay kami sa kanya ni Mama. Sadyang lumayo dito si Mama dahil ang akala nito ay niloko lamang siya ni Daddy noon. Mukhang nagkakagaanan na kayo ng loob ni Chef. Dugtong ko pa. Lara anak, mabuti't bumisita ka dito sa amin sa farm. Madalas kami ang pumupunta sa mansyon para lamang makasama namin kayo ng mga kapatid mo na madalas naman ay wala din sa mansyon at laging nasa opisina. Wika ni Dad na totoo naman dahil kung ako'y busy sa aking trabaho, ang mga kapatid ko'y ganoon din naman, lalo na ngayon na may panibagong expansion ng aming kumpanya. Kailan ba tayo huling nagkita-kita? 2 buwan na palang nakakaraan. Dugtong pa ni Dad, noong nakaraan kasi umuwi din ang mga ito sa mansyon. Kaya nga po umuwi na ako ngayon, Dad, dahil alam kong magiging busy ako sa mga susunod na araw. Wika ko kay Dad at bumitaw na sa pagkakayakap dito. Masyado na kasi kayong nakapokus sa mga trabaho nyo at naiintindihan naman namin yun ng mama mo. Ang gusto lamang naman namin ay paminsan-minsan ay bisitahin nyo rin kami. At hindi na lamang kami palaging pumupunta sa inyo sa syudad. Tumatanda na kami ng mama. At please lang, makikiusap na akong muli na bigyan nyo naman kami ng apo, ng mga kuya mo. Lalo ka na, Lara, kahit ikaw pa ang bunso namin, ay hindi ka na bumabata, iha. Malapit ka na nga na mawala sa kalendaryo. Mahabang litanya ni Dad na ako na naman ang nakita.
Dad naman, ako na naman ang nakita mo. At saka 29 pa lamang naman ako. Turning 30 pa lang sa birthday ko. Sagot ko kay Dad na nakasimangot. Bakit hindi na lamang po sila Kuya Lucas at Kuya Luke ang kulitin mo, Dad? Alam mo naman ang dalawang kapatid mo na yon, napakapihikan sa babae. Parang ako lang din noon. Kaya nga simula na mawala sa akin ang mama mo noon, ay hindi na ako muli pang nag-asawa. Hay, tama na ngang usapan nyo na yan na mag-ama. At ikaw naman, Daddy, wag mo na lamang pilitin ang unika iha natin. Malay mo naman, one of these days ay kakasal na siya. Sabi pa ni Mama, habang si Chef naman ay nakikinig lamang sa aming mga kulitan. Huwag po kayong mag-alala, Mama. Dahil hinding-hindi ako titigil hanggat hindi ko nakukuhang matamis na oo ng inyong anak. Napalingon kaming lahat sa lalaking kararating lamang at walang iba kundi si Mark na bigla-bigla na lamang sumasabat sa usapan namin nila Mama. Si Chef nga ay kanina pa dito pero nagmamasid lamang ito at nakikinig sa amin. Sino naman siya, anak? Huwag mong sabihin na kasama mo din ang lalaking yan. Tanong pa ni Daddy sa akin. Yes, Daddy. Sabay lapit at nagmano naman ito kay Daddy at dapat akong sasagot kay Dad. At ito na mismong sumagot. Ang sarap talaga nitong tirisin na lamang, napaka-epal talaga kasi nito. Marco Clyde Villanueva po, ang inyong magiging soon-to-be son-in-law. Pagpapakilala pa nito sa kanyang sarili kay Daddy. Si Mama naman ay nakangiti na lamang habang tinitingnan ng isang ito na kinakausap si Daddy. Hindi naman masyadong halata na botong-boto ito kay Mark. Tiningnan ko naman si Yani at ang sama na ng tingin nito kay Mark ngayon. Ikaw ba ang boyfriend ng aming unika iha? Tanong pa ni Dad kay Mark. Hindi po, Dad. Sagot ko dito dahil baka kung ano na naman ang sabihin ng isang ito kay Daddy at baka maniwala pa ito. Mga manliligaw pa lamang po kami parehas ng inyong anak. Sabi ni Chef na nakatingin kay Mark ngayon. Ang sama ng tingin nilang dalawa sa isa't isa. Ganun ba, mga iho? Kung ganoon ay ngayon pa lamang ay dapat galingan nyo ng pagsungkit ng matamis na oo ng aking anak. Nang sa gayon ay magkaapo na ako. Sabi naman ni Dad sa dalawa na para bang gusto ko na lamang maglaho ngayon sa harapan nilang lahat. Nakakahiya kasi na apo talagang hinihingi nito sa dalawang manliligaw ko na to. Iniisip ko pa lamang kung paano ba nabubuong isang bata ay tumatayo na ang aking balahibo. Daddy naman, sabi ko't napatingin naman ito sa akin. Bakit, anak? Wala naman sigurong masama na yun ang hilingin ko agad sa kanila. At saka kahit naman sino sa dalawang lalaking itong maging son-in-law ko, ay aking tatanggapin. Sabi ni Dad sa akin.
Tama na nga yan, Rodolfo, at kumain na muna tayong lahat. Lumalamig na kasi ang aking mga niluto at hindi na yan masarap kapag lumamig na. Sabi ni Mama, at mabuti na lamang ay pinigilan na nito si Papa sa mga gusto nitong sabihin pa. Ang dalawa naman ay nagkanya-kanya ng upo sa kanilang mga upuan, habang si Mark ay sinadya pa talaga na tumabi sa akin. Ang dalawang ito ngayon ay heto at ako ang napapagitnaan nila. Gusto mo ba ng kanin? Sabay pa nilang tanong sa akin. Kaya ko naman na kumuha ng aking mga kakainin, kaya naman asikasuhin niyo na lamang ang mga sarili niyo. Mataray na sabi ko sa dalawang ito. Ibinaba naman ng mga ito mga hawak nila at nagkanya-kanya na lamang ng kuha ng kanilang mga pagkain. Habang kumakain ay muling nagtanong si Dad. By the way, mga binata, ano bang mga pinagkakaabalahan niyo sa buhay? Ako po ay isang professional chef sa isang malaking restaurant sa bansa at marami po itong mga branches sa iba't ibang bansa, hindi lamang dito sa ating bansa. Sagot ni Yani kay Dad at napangiti naman ito. Ako naman ay isang CEO at kilalang negosyante sa buong mundo ngayon, Dad. At ang mga produkto namin ay isa sa mga bestseller na produkto sa merkado ngayon. Sagot naman ni Mark na bagamat maikli lamang ay alam mo na agad na bigatin na tao ito. Kung ganun ay wala naman pala akong dapat alalahanin pa sa aking anak kung sakali man na isa sa inyong mapili niya. Sabi ni Dad sa dalawa na seryoso na ngayon na nagsasalita dito. Wag na wag na niyo lamang sasaktan ang aking anak dahil kahit anong yaman niyo, kakayanin kong tapatan, maipagtanggol ko lamang ang aking nag-iisang anak na babae. At alam niyo din naman na ang aming apelyido ay kilalang mga pangalan sa mundo ng business. Kaya naman sana ay nagkakaintindihan na tayo ngayon pa lamang. Dugtong pa ni Dad sa kanyang sinabi sa dalawa. Huwag kang mag-alala, sir, dahil kung sakali man po na maging kami nga ni Marie, ay ipinapangako ko na aking hindi siya paiiyakin. Wika ni Yani kay Dad. Ako naman ay hindi mangangako ng kung ano pa man sa inyo. Dad, basta ipapakita ko na lamang ang aking pagmamahal sa inyong anak at maging sa inyo ni Mommy. Sagot naman ni Mark kay Dad at maging si Mama ay napatingin sa naging sagot ng isang to. Si Dad ay nakita ko din ang ngiti sa kanyang labi. Chapter 29. Araw ng Biyernes at nakakatatlong araw na kami dito sa farm. Sa mga nakalipas na araw ay walang ginawa ang dalawang to kundi magbangayan. Kahit minsan pigilan ko sila ay baliwala lamang dahil ang kukulit talaga nila na parang mga bata. Ngayon ay magkakasama kami na mag-harvest ng mga mani. Tutulong kami sa mga trabahador nila Mama at ewan ko na lang sa dalawang to kung kaya ba nila magtrabaho sa farm. Nasa isang gilid lamang kami at ang mga trabahador naman ay tinatambakan lamang kami ng mga pupuknitin na mga mani.
Ah! Nagsisigaw si Marco na patalon-talon pa habang pinapagpag ang katawan niya. Mr. Ferrer, ano nangyayari sa'yo? Tanong ko dito na natatawa sa itsura nito. Para kasi itong maskuladong bakla kung makatili. May uod! May uod! Sabi nito na ang tinutukoy siguro ay iyong kulay dilaw na uod sa mani na hindi naman makati sa balat kaya safe itong hawakan. Para uod lang naman pala. Ang angas-angas mo sa iba tapos uod lang, halos maiyak ka na dyan. Sabi ko habang tatawa-tawa at pinulot pang isang uod at iniambang ilalapit sa kanya. Anong binabalak mo, sungit? Tanong nito na tila natatakot sa aking gagawin sa kanya. Bitawan mo yan. Madumit makati sa balat ang uod na yan. Dugtong pa nito na titig na titig sa hawak ko. Ano bang kinatatakutan mo sa nilalang na to? Hindi ka naman ito gagalawin at kahit hawak-hawakan mo to ay hindi ka naman mangangati. Paliwanag ko dito at inilapit ko pa dito ang aking hawak. Basta, bitawan mo na yan, sungit, at wag na wag mong ilalapit sa akin. Sabi pa nito na tila maiiyak na.